To Botanical Park, San Agustin. Oh, laag ta diri mga idol. <clears throat> Oh, shout out, shout out daw. Oh, shout out daw.
Oy, shout out.
Oh, sige, shout out, shout out. Sige, shout out dam.
Shout out to everyone out there.
<laughs> Everyone out there. Pangalan mo dam?
Ako dahil si Suzette Pangis.
Sa sa Susit.
Suzette Pangis.
Ikaw gang.
Ako si Jeremy Cinco.
Nya ikaw.
Cedric Ampong. Taga Misawi me.
Kabalo. Kabalo ba ka nga gahapon Teacher's Day?
Yes.
Oh, sige, karon ako'y pangutana nimo.
Hello.
Dali, dali, dali. Kay na ako'y pangutana nimo.
Ako pa dyan.
Oh.
Sige.
Kung makatubag ka, aw mo ko'y kas karon.
Balik.
Sige. Eh, Teacher's Day man gahapon no. Kung kung si ma'am naay lima ka anak sa una niyang bana, nya napod siya tulo ka anak sa ikaduhang bana, nya napod siya pito ka anak sa ikatulong bana, unsay naa ka ma'am?
Bigat na. Bigat na. Bigat na. Grabe, ano?
<laughs> Bigatla na si ma'am. <laughs> Bigatla. Sige kang, salamat kay kang. Salamat kasi mong tubag, motoy lagan sir. Bigatla daw si ma'am. <laughs>
Gago!
Sige, masaka ta dere. Sir, pwede mo sa dere, sir? Ano dere ang Botanical Park. So na akong mga kauban, isaka na sa dito. Botanical Park, no? Diri ang Botanical Park mga idol. So kung gusto mo magpahangin-hangin, kung magpabugnaw dere, bugnaw kayo ni dere. Bugnaw kayo ni dere dapita. So nindot kay dere, so dere masaka ta dere. Masaka ta dere. Hi, shout out dam.
Kung makadala ka sa unahan.
Shout out mga madam. Hi, shout out. Yaw! From Nabunturan. So muna ni siya mga idol ang Botanical Park na raw. To masaka ka dito, hindi ka magpicture dito, tungtong ka dito. So lapad pa kayo ni siya, daghan pa kayo ni siya masuruy-suruyan diri.
Gusto mo magpabugnaw diri, diri. Laag mo diri ang wa pa nakalaag diri sa Botanical Park.
A few moments later.
Samtang ka picture ka pag shout out ka.
Hello, shout out. Hello, Dora, magkayo.
Sige lang, sige lang.
<laughs>
Oh, hawirin ning mic ko kay para maklear.
Ay, my God, sa ay ganahan ko. I-upload ni man na unya, kuya.
Yes.
<laughs> Hi, shout out sa ako ang mga ano, mga friendship nga ano, mga kailas taga Nabunturan, Mawab, ana, taga Sinoli Balaba, shout out.
Ang imong mga ang, ang imong mga kanhing ex, imong i-shout out.
Tapos ano sa akong mga laki nga taga-Tagum katong mga nangabanhaw na. <laughs> Char lang. <laughs> Ali ma'am, ali ma'am.
Yeah.
Kay eh, ano. Tapos ano, ah, shout out sa Ulapi Motovlog. Yes. Mag ano ka mag mag-follow na mi sa ako ang friendship.
Yeah.
Yes, thank you.
Salamat. Support.
Yeah.
Ikaw gam, na kay kuan dam, na kay shout out dam. Dili ka mag shout out.
Uy, pag shout out bayot kay
Dili sa ko ma'am.
Oh, dili sa mag shout out.
vlogger man si si sir. Dili sa ko. Ha?
Oh, sige, dili sa mag shout out. Salamat kayo.
Ali ma'am. Sige, bye-bye. <laughs>
<laughs>